Malaking pahirap para sa ilang mga nagtitinda at naghahanap buhay ang nararanasang pagbaha dulot ng mga nagdaang bagyo na sinabayan pa ng habagat. Ayon kay Faisal Mama na nagbebenta ng mga tsinelas sa Malimgas Public Market, na malaking pahirap ito para sa kanila dahil mas madalas sa mga ganitong sitwasyon ay wala halos bumibili sa kanilang paninda dahil naman sa mataas na pagbaha nararanasan sa downtown area. Kung dati sa mga normal na araw at maayos na panahon ay umaabot pa sa one thousand five hundred pesos ang kanilang kinikita sa isang araw. Pero ngayon ay hanggang four hundred pesos na lamang kung minsan ay hindi pa sila makabenta. Dagdag pa rito anya ang bayarin sa upa ng kanilang pwesto at ang iba pang gastusin na kinakailangan sa kanyang pamilya.
So sa ngayon, sa sitwasyon natin dito sa ngayon na Dagupan City, yung mga sidewalk vendors ay talagang wala na talaga, mahirap na talaga. Lalo na yung mga yung mga puhunan nila kinukuha sa mga five six, wala na talaga, halos paiyak-iyak sila. Kasi wala nang mabenta, tapos araw-araw sinisingil sila ng mga ano, nahiningil sa kanila ng five six. Sa ganitong sitwasyon sa amin, wala na, halos ten percent lang natira. Halimbawa sa normal na sitwasyon, kumikita kami dito ng one five, one thousand, ngayon four hundred to five hundred lang.
Yun na yung pinakamalaki.
Pinakamalaki na yun. So kawawa talaga, wala na. Hindi ka, hindi kasya sa panggastusin ng pamilya. Nagbabayad kami ng ticket araw-araw. Ano, siyempre kasi tuloy-tuloy yung gastos natin sa pamilya, araw-araw, hindi naman pwede mahinto yan. Dahil kailangan-kailangan talaga ng mga pamilya natin. Ako nga naranasan ko wala. So pag-akyat mo lang sa bahay, salubungin mo ang mga anak mo, pag ganito, ganito, wala. Relax muna tayo. <laughs> Mahirap.
Hirap.
Habang kay Nanay Beng Quebec naman, isang fish vendor ah, na nakikipagsapalaran na rin kahit umaabot na sa buong maghapon ah, ang kanyang pagbebenta para lamang maiuwi sa kanyang pamilya. Ang dating masigla na kita na umaabot sa nine hundred pesos, ah, ngayon ay swertehan na lamang din kung mapapaubos nito ang kanyang tinda. Lalo na at marami rin ang mga nagbebenta ng isda sa palengke.
Lahat ng dadaanan, puro tubig. Diyan sa tinitirahan ko, grabe. Hanggang, hanggang bewang yung tubig. Yung
Meron pa rin po bang namimili kahit na ganito po na baha?
pa isa-isa. Minsan, masiglat. Ganon.
Kapag normal na araw na, kapag maayos yung panahon, magkano po yung pinakamataas na kinikita po natin?
Mababa sa nine hundred, ganon.
Pero kapag ganito po,
Wala, umaabot lang ng four or five hundred.
Hanggang anong oras niyo po ito napapaubos?
Mga eleven or twelve. Pero pag masiglat, nasa ten or nine. three o'clock, nandito na ako. Sobra. Kahit, kahit sa konsignasyon, mahirap din ang bilihan. Hanggang, hanggang tuhod yung baha.
Samantala, para naman kay Sunny Cayabyab, na sa mga ganitong sitwasyon ay nagkakaroon siya ng karagdagang kita, kung saan kanyang sinasamantala ang pagkakataon sa kabila ng mataas na pagbahang nararanasan sa pamagitan ng pagtawid ito sa mga mananakay o mamimili gamit ang kariton, kahit pa na nakakaranas na rin siya ng pagkakaroon ng sakit at alipunga dahil sa paglusong sa baha. Anya na ang kada isang sakay ay umaabot ng twenty hanggang forty pesos, pero minsan ay depende ito sa kanyang mga hinahatid kung hanggang saan at magkano ang kanilang ibinibigay. Umaabot pa anya sa one thousand pesos sa isang araw ang kanyang kinikita.
Para makahanap din. Kung minsan hanggang sa tulay, kung minsan sa West Central, ganun. Papuntang Maliwid, ganun. Mayroon ding five hundred, six hundred kung minsan. Dito lang, tawid-tawidan lang, twenty twenty lang. Oo. Ah, lulubog din yun, yung buta. Kuwan na, ilang araw na, basta may baha, hanggang kuwan, kumpisa ng baha, yun, nagtatawid. Pa ako, panay alipungan na. Sakit. Kuwan, ang iniinom ko lang yung para sa leptos. Yun, yun. Saka binubuhusan ko ng alcohol pag matutulog na ako. Ayun, alcohol. Tinatyagaan ko, alcohol lang.
Live mula rito sa lungsod ng Dagupan para sa programang Bombo Hanay Big Time. Patrol numero uno, Bombo Aira Chicano, nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!